Ano, San Pablo, Calamba, Batangas Pier. Meron din dito. Yan. Pag doon kayo kasi napadpad, pwede rin. Marami namang sakayan dito. Tsaka dito sa kabila, yung malapit sa may Star Mall, may limit sila yung time. Alas 9 ng gabi. Yun na yung last trip nila. Tapos dito, andito yung sakayan papuntang San Pablo. San Pablo, Batangas Pier. Meron dito, kompleto. Yan, tatawid ka lang dito. Yan, nakita nyo po yung mga bus na yan. Yan po yung mga papuntang Batangas, ayun. Santa Cruz, Laguna. Yan. Meron pala dito Santa Cruz, Laguna, Mayapa, Naga, ayun. Naga, Legazpi. Alam ko itong jack na to ay papuntang San Pablo. San Pablo, Laguna. Yan. San Pablo, Laguna. Yan. Yan yung mga papuntang San Pablo. Ito yung pa Santa Cruz. Ayan guys, dito yung sakayan papuntang ano, Batangas Pier. Meron din dito. Alam ko itong De La Rosa. Yung De La Rosa liner, alam ko Batangas Pier yan eh. Yan yung mga sakayan papuntang Batangas. Batangas Pier, ayan. Alam ko dito lang, didiretso ka. Dito lang yan kasi paglabas mo dyan, yung dulong yan, yan. Ano na yan, exit ng Alabang. Kaya pag gusto nyo sumakay, dito lang, ayan oh. May Naga. Ayan, meron dito. Meron dito.
Ayan. Meron din dito pa GMA. Ah, okay. GMA Cavite, ayan. SM Lucena. Lucena. Ayan, si Kuya, may Lucena din dito pala guys. May Lucena pala dito. Ayan, oh, Tagkawayan, Quezon. Lucena. Ah, ito pala yung mga sakayan talaga. Ayan, pagdating nyo ng Alabang, di na kayo mahirapan. Pag nakita nyo may mga bus kayo makikita, yun na yun, mga terminal na yun papuntang probinsya. Ang Quezon, San Pablo, Batangas Pier, Batangas City, Lipa, lahat ng klaseng daanan papuntang mga probinsya. Dito yan guys. Ayan. Diyan naman yung babaan eh. So, diyan kayo bababa. Sa mga jeep. Ayan guys. Dito tayo tawid sa kabila. Meron din dito pa Zapote. Zapote, Las Piñas, Baclaran. Yan, meron dito. Pero yung mga diretsong Maynila, kailangan pumasok dun sa ano, sa loob. Tapos meron din dito, ayan, PITX. Dito pala yung sa PITX. Lawton, meron dito. Yan, Iloilo. Meron din palang Iloilo. Guys, merong Iloilo. Dito pala yung sa kabila. Ayan guys, oh. Meron siyang Iloilo. May Iloilo. Ang sasakyan mo, yung Alps. Meron ding mga Lawton. Dito naman sa kanan yung Lawton. Lawton, yan. Meron din dito. Yan, Lawton, PITX. Ayan. Yung mga schedule nila, aalamin ko sa loob. Ayan, ito yung loob naman. Papuntang ano to? Mga malalayong probinsya. Iloilo. Ayan. So, Alps. Meron dito, Alps. Alps. Iloilo.
Iloilo. Pwede, pwede. Hindi po, hindi.
Ngayon? Kailan?
Hindi, nagpa-vlog po ako.
Ano, vlog ka? O, sige.
Sir, yung schedule nyo sa Iloilo, yan yan.
Opo.
May mga nagtatanong kasi sa amin eh.
Yes po.
Videohan ko lang. Ayan yung schedule nila guys. Iloilo. Meron silang Passi, Mambusao, Kalibo, Caticlan, Estancia, Roxas City, Pilar, Capiz, Sara, Antique. Daily trip pala sila. So dito kayo kukuha ng ticket. Meron silang ticket dito available. Ayan o. Ayan po yung schedule nila. Meron silang daily trip. Daily trip schedule ay 11 mainline Iloilo. Ayan yung kanilang daily trip. 1 p.m. Ito naman yung Parojas. Ayan. Ang pangalan ng kanilang bus ay out. Ceres Transport. Ito guys, yung Ceres Transport natin. Papunta siya ng Aklan, Capiz, Antique, Iloilo. Negros Island. Ayun guys. Ito yung sakayan nila. So, Ceres po. Ang kanilang ano ay Ceres Transport Incorporated. Gold Star siya. Meron silang Paaklan, Capiz, Antique. Ayan. Meron din silang series. Ito po yung mga kanilang ano, for Iloilo. Ayan. So meron silang via for Iloilo, Guihulngan, Dumaguete, Zamboanga, via Panay, Caticlan. Ay guys, ito pala yung kanilang ano. Yan yung kanilang schedule. Yan, dito kayo pwedeng kumuha ng ticket. May promo sila na 2-1. Meron silang promo pala ngayon. Ayan, so promo po nila, promo 2-1. Antique.
May promo sila Iloilo. Promo. May promo sila. Promo guys. Pagpunta nyo dito, pwede kayo mag ano ng ticket automatic. Alam ko meron din sila sa online. Online lang. So pwede. Ayan guys. So wala pang gaanong tao. Sa mga magbibiyahe, dapat mas maaga kayo dito. Kasi pag rush hour, magkakaroon na maraming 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 pasahero, magulo. So dapat mas maaga ka dapat pag bibiyahe ka. Ayun, puntahan natin sa kabila. So dito tayo sa kabila. Yan. Via Zapote naman yan. Ayan, papuntang. Meron din ditong sakayan guys, papuntang ano, San Pablo, Calamba, Batangas Pier. Meron din dito. Yan. Pag doon kayo kasi napadpad, pwede rin. Marami namang sakayan dito. Tsaka dito sa kabila, yung malapit sa may Star Mall, may limit sila yung time. Alas 9 ng gabi. Yun na yung last trip nila. Tapos dito, andito yung sakayan papuntang San Pablo. San Pablo, Batangas Pier. Meron dito, kompleto. Yan, tatawid ka lang dito. Yan, nakita nyo po yung mga bus na yan. Yan po yung mga papuntang Batangas, ayun. Santa Cruz, Laguna. Yan. Meron pala dito Santa Cruz, Laguna, Mayapa, Naga, ayun. Naga, Legazpi. Alam ko itong jack na to ay papuntang San Pablo. San Pablo, Laguna. Yan. San Pablo, Laguna. Yan. Yan yung mga papuntang San Pablo. Ito yung pa Santa Cruz. Ayan guys, dito yung sakayan papuntang ano, Batangas Pier. Meron din dito. Alam ko itong De La Rosa. Yung De La Rosa liner, alam ko Batangas Pier yan eh.
Ayan yung mga sakayan papuntang Batangas. Batangas Pier, ayan. Alam ko dito lang, didiretso ka. Dito lang yan kasi paglabas mo dyan, yung dulong yan, yan. Ano na yan, exit ng Alabang. Kaya pag gusto nyo sumakay, dito lang. Ayan oh. May Naga. Ayan. Meron dito. Meron dito. Ayan. Meron din dito pa GMA. Ah, okay. GMA Cavite, ayan. SM Lucena. Lucena. Ayan si Kuya, may Lucena din dito pala guys. May Lucena pala dito. Ayan, oh, Tagkawayan, Quezon. Lucena. Ah, ito pala yung mga sakayan talaga. Ayan, pagdating nyo ng Alabang, di na kayo mahirapan. Pag nakita nyo may mga bus kayo makikita, yun na yun, mga terminal na yun papuntang probinsya. Gaya ng Quezon, San Pablo, Batangas Pier, Batangas City, Lipa. Lahat ng klaseng daanan papuntang mga probinsya. Dito yan guys. Ayan. Diyan naman yung babaan eh. So, diyan kayo bababa. Sa mga jeep. Ayan guys. Ayan guys yung kanilang schedule. Wala na, sira na yung Star Mall.